Hello mga kapatid, happy holidays, and may gusto lang akong i-share sa inyo. Sa YouTube, pagka nagbabrowse ako, isa sa madalas na pinapakita sa akin ay mga videos ng mga fighters, ng mga basketball, ganyan-ganyan. Uh, lagi kong napapanood yung mga clips ni Khabib Nurmagomedov, no? Sa mga mixed martial arts fans, kilala siya bilang The Eagle. Siya yung tumalo kay Conor McGregor. And ang laging sinasabi ng mga tao sa kanya, aside from his impeccable U F C record, never lost, tapos nag-retire siya, no? Laging sinasabi sa kanya, dumating siya noon from Russia, from Dagestan. Wala siyang pera, pero he was so generous. Pero dahil walang-wala pa siya, tinutulungan siya ng mga taga A K A Gym. Nung naging lightweight champion na siya, kumikita na siya, yumaman na siya, naging may sinabi na siya, naging mas generous pa siya. Sabi ng coach niya, I have never seen a person more humanitarian than Khabib. Yung pera, binago siya. Money changed him into something better, someone better, na he's taking care of the people around him. At yung mga bagong rising, uh, athletes na walang-wala pa, ginagabayan niya, inaalagaan niya, pinoprovidean niya. Yung tatay ni Khabib ay isang bantog na coach. Nagretiro si Khabib nung namatay yung tatay niya sa kahilingan ng nanay niya. Pero proud na proud yung tatay niya kasi naging world champion siya, U F C lightweight champion. Pero ang tingin ko, mas proud yung tatay niya. Hindi lang dahil sa naging may sinabi siya, kung hindi sa kung anong naging klaseng tao siya nung siya ay may sinabi na. Siyempre proud ang magulang dun sa accomplishment ng anak. Ang galing-galing ng anak. But I think he is more proud dahil nung na-accomplish nung anak niya yon, naging matulungin. Ngayon, coach na si Khabib. Sinusundan niya yung yapak ng ama niya into building, guiding, providing for upcoming fighters to achieve their dreams, particularly mga countrymen niya. At hindi nagta- doon nagtatapos yung kanyang pagiging generous. Pati mga Amerikano na naging kaibigan niya, for example, the children, yung mga kino-coach ng mga talent, ng mga athletes ni Daniel Cormier. Sabi niya, just send them here. Ako nang bahala. Just send them here.
Saan ka naman makakakita ng ganong klaseng, di ba, na pagtanaw ng utang na loob, ng pagiging nice? So, this is an example that money amplified kung sino ka talaga. Dati na siyang magalang, dati na siyang mapagbigay, dati na siyang gentleman, dati na siyang generous, kahit nung wala pa siyang pera. Nung nagkapera siya, na-amplify yung kabutihan. Naging more kind, more humble, more giving. Di ba? So, hindi totoo mga kapatid na yung pera binago ka. Yung kasabihan na yon, hindi totoo yon. Yung isang taong nagkapera na naging masama, dati na siyang masama. Mahirap pa siya, masama na siya. Kasi money only amplifies kung ano yung, kung ano ka talaga. Nung mahirap ka pa, ay akala mabait ka, kawawa ka, hingi ka ng hingi. Tapos nung nagkaroon ka na, kurakot ka na, hindi ka na mapagbigay, di mo na iniisip yung kapwa mo, mapagmataas ka na. Yun ka na talaga. Nagkataong mahirap ka pa lang nun, nanggugulang-gulang ka pa. Tapos nung nagkaroon ka, ayaw mong bigyan yung mga katulad mo, yung mga dumaan sa pinagdaanan mo. Kasi akala mo, ganon din sila sa'yo. So money only amplifies who you really are. Kung mabait ka, mabait ka na talaga, mabuti ka na pag nagkapera ka. Kung salbahe ka, talagang lalo ka magiging salbahe at mayabang. Anyway, happy holidays. Nawa ay ma-amplify, ma-bless kayong lahat at ma-amplify yung kabutihan na taglay ninyo. God bless.